Simulan na natin ito.
Senator Marcoleta, uh, can we proceed with the hearing?
Yes, Senator Espada. We will begin with our first contractor. Please take your seat, Miss Ciala Dismaya.
Miz Dismaya, for the record, please state your full name.
Good mo- good mo- Good morning, Your Honor. My name is Missus Ciala Dismaya.
Alam mo, Miss Dismaya, bagay sa'yo yung pangalan mo. Yung first name mo na Shala, sosyal na sosyal. Yung forma mo eh. <laughs> At yung last name mo naman na Dismaya, no, maraming mga Pilipino yung dismayado sa mga ginagawa nyo.
Uh, I don't understand, Your Honor.
Kunwari ka pa. Senator, pa paki-explain mo nga.
Ah, uh, Miss Dismaya, according to the records, you own nine out of fifteen flood control contractors na involved sa bidding. At uh, itong nine companies na to, you are the C O O. How is this possible?
Uh, Your Honor, hindi po totoo yan.
Ang hindi totoo. Eh, ayan na nga, oh, nasa record na sa lahat ng bidding ng mga flood control contractors. Ikaw ang nakapangalan na C O O. Explain mo sa amin, paano nangyari yon? Huwag ka magsisinungaling.
Your Honor, mali po yung nasa records nyo.
Anong mali?
Unang-una po, hindi po kami contractors. Construction po ang business namin.
You mean construction ng flood control?
Hindi po flood control. Birth control po.
Birth control? Bakit? Ano ba yung business nyo?
Your Honor, we are the owner of Kaya Mo Pa Ba Motel. Nagko-construct po kami ng mga motel para may matuluyan yung mga magpartners pag bumabaha. Birth control construction po.
Ah, uh, birth control construction? Eh, ano tong mga pinirmahan yung bidding?
Hindi po bidding. Bedding po, Your Honor. Bumibili po kami ng mga kobrekama para po doon sa motel namin. Wholesale price po namin kinukuha para naman kumita po kami. At mali po yung C O O.
Ah, uh, paanong mali?
Hindi po C O O. C O D po yung nasa record.
C O D, cash on delivery?
Yes po, Your Honor. May discount po kasi kapag cash on delivery ang pagbili namin ng mga beddings. Diyan po kami kumikita.
Ah, Senator, you mean to say mali itong nasa record natin?
Mukhang mali nga, Senator. Are you sure, uh, Miss Dismaya, hindi ka nagsisinungaling?
Hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Miss Dismaya, galit ka ba?
Hindi po ako galit. Dismayado lang. Hiyang-hiya naman ako sa inyo, no?